Oh, magandang uh, hapon mga kasamahan kong tangkero. Sa sobrang init ng panahon ay bibisitahin natin ang ika nga ang uh, isa sa mga negosyo ng ating kasamahang tangkero dito sa may uh, Dalar, no? Uh, North Fairview, Quezon City. Talagang uh, maabilidad itong kasama nating tangkero. Ah, shout out sa ating uh, isang kasamahang tangkero, shout out sa R M D Gas. Ayan, R M D Gas. At uh, ito ngayon, pupuntahan natin yung kanyang uh, Gavin's uh, Milk Tea. Titikman natin ang pinagyayabang ng uh, R M D Gas. Ah, titikman natin hindi yung gas kundi yung kanyang uh, <laughs> milk tea, ha? Okay. Ah, ayan. Ah, puntahan nyo lang dito yan sa ano, sa Dalar. Gavin's Cafe. Ayan, coffee, fruit yogurt, milk tea, and snacks. Ayan. Hindi ko lang naabutan yung kanyang ano, eh, buy two get one. So magiging regular na ang aking ano. Sa sobrang init, uh, naisipan kong bisitahin. Oh, Mama Mia, ha? Baka naman. Okay, so sa mga nauuhaw, punta rito kay uh, Gavin's Cafe. Ayan. Tingnan natin kung uh, tama sa timbang yung kanyang uh, <laughs> ah, ah, kung tama sa timpla yung milk tea niya, no? <laughs> Ah, ang hinahanap ko yung panghampas lupa lang na presyo.
Lahat naman yan, kuya, available.
Ah, so meron silang ano, ah, ano ba yan? Matcha?
Yes po.
Winter melon, red velvet. Velvet o velvet?
Velvet.
Ah, Okinawa. Ah, sa Ilocano yan, Okininam, ah.
<laughs> Iba yun.
Hokkaido, chocolate, creamy avocado, cookies and cream, strawberry, salted caramel, mango cheesecake, taro. Ayan, at meron pa sila mga french fries. So, wow, talagang bongga na si uh, R M D Gas, no? Ayan. O, dito na kayo, mga katangke. Ah, let's support each other. Magsuportahan tayo at uh, wag tayong ika nga eh ano no, mag uh, mag-away-away sa presyuhan ng ika nga mga gas. Sa halip ay uh, suportahan natin ang kasamahan natin na uh, kung ano man yung kanilang iba pang mga business. Ayan. Okay, so sa akin winter melon lang. Ha? Uh, milk tea, ha? Nawawa ko eh. Ayan.
thirty-nine po, top forty.
Oh, ha? Sa uh, yung thirty-nine lang.
Ganito po yung thirty-nine.
thirty-nine, oh, ayan. Oh, ah, uh, Baknat L P G Trading. At uh, Rempilio L P G Trading at saka X J M T, ha? G M X T ba yan? Ah, punta na kayo rito. Yung mga taga North Fairview, supportahan nyo yung kasama nating may milk tea yan. Ayan. Ayan, ginagawa niya na yung ating uh, ano. Aha, ayan ang ating uh, crew, no? Mm.
Wow, talagang matagal ka na bang nagtatrabaho sa milk tea yan?
Kaka-open lang po namin nung Sunday.
Ah, pero may training ka dyan.
Opo.
Ayan. Talagang yung ating uh, ano, oh, Mama Mia. Ha? Binisita ko yung milk teahan mo para wala kang masabi. Sa susunod, magpapalaba ako. Ah, sa susunod, uh, bibili ako ng tubig mo, titikman ko yung tubig mo kung lasang gas, ha?
<laughs>
Oo. <laughs> Ah.
Meron kami salted caramel, French vanilla, tsaka hazelnut.
Mm. Kumusta naman ang ah, salted caramel daw?
Isang salted caramel na lang, tsaka isang French.
Salted caramel tsaka ano yung isa?
Ayun.
Tsaka isang vanilla.
Gavin's Cafe.
Yung thirty-nine po namin is twelve ounce lang po. Ganito lang.
forty-nine?
thirty-nine.
forty-nine.
Opo.
Take forty-nine pareha.
Oh, Nick. Sabihin mo, pumunta yung ano mo rito, ah. Isang suki outlet mo, ah. Kumusta naman ang benta?
Okay naman po.
Ah?
Okay naman. Mabilis.
Tapos ito, may ano rin siya dyan, laundry siya dyan. Oh, yung, yung advertisement dyan, yung signage dyan para doon sa kabila.
Andito.
Ay, meron din siya rito.
Andyan po.
Talaga naman talagang uh, milyonarya. Bilyonarya si Mama Mia. Oh, Mama Mia, hindi na ako magbabayad, ha? <laughs> So habang tayo po ay uh, nilalasahan natin yung milk tea ni Mama Mia, eh, pag-usapan natin itong mga uh, damdamin, oh, mga behavior ng mga tangkero na pag nakita nila na yung customer nila ay lumipat, eh ginagawa nilang multo at kaaway, sumasama ang loob nila. Well, uh, that's, that's normal being a human being. Nasasama ang loob mo. Pero siyempre, maging ano lang po tayo, maging uh, ika nga, uh, sportsman lang tayo, no? Huwag tayong masyadong, huwag nating pinepersonal. Uh, ulitin po natin na hindi ho natin hawak ang desisyon ng mga customer, mga suki. Kahit saan po lumipat yan, eh karapatan po nila yan. Uh, minsan nga lilipat yan kahit mas mahal ang presyo. At saka yung iba dyan, walang pakialam yan sa suki-suki system minsan, no? Kaya matuto po tayong uh, panghawakan lagi yung uh, eka nga eh
Card ko na lang.
uh, mabuting pag-uugali, mabuting paikisa, pakikitungo sa lahat, no?
Blue lemon.
So katulad po nito, uh, kakumpetensya ko ito sa bentahan ng tangke dito sa North Fairview.
Blue lemonade na lang.
Pero hindi mo kinakailangan siyang gawing multo. Sa halip, suportahan mo, o bilhan mo rin siya. Ha? Eh, pagpapakita na maging friendly tayo sa ating uh, sa ating uh, uh, group, no? Sa community na kinabibilangan natin. Hindi yung kaaway natin, sinisiraan natin. Pagka nakita mong lumalakas, ah, ano, ito nga, ito, kompetensya ko na nga na ito. Minsan, meron na akong nakuha customer. Ha? Eh, siguro hindi niya alam na nakabili na sa akin, minarket din niya. Eh, siyempre, eh, nakuha niya. Pero, in the end, hindi tayo pwedeng sumama ang loob at uh, doon na matatapos yung ating relasyon. Hindi pwedeng gano'n, no? Hindi pwedeng gano'n ang ating attitude. At nakakahiya po yan na ugali ng isang tangkero o ng kahit sino mang negosyante, no, na ano, na tayo po eh nagpapakita ng hindi magandang asal, yung magandang pag-uugali, ah, para tayong mga taong kanto na mga walang ano, no, eh itaas natin ang moral natin, taas natin yung tamang uh, ika nga uh, pag-aasal natin, no? Eh, lalo pat may mga lisensya na po tayo, nakakahiya, no? Professional na po ang dating ng ating negosyo. Hindi ho ito trabaho o negosyo ng mga barako lamang o trabaho o negosyo ng mga uh, mandarambong, ah, manloloko, mga scammer, hindi po eh. May lisensya po tayo at uh, monitored, regulated, controlled po tayo ng Department of Energy. So, ayan. Napakasarap, Mama Mia, ng iyong uh, milk tea. Uh, pangalawa ka na sa araw na ito na ating uh, ipinopromote. Yung isa doon sa Shell Dahlia. Ayan. Panalo. O, ibawas mo sa babayaran ko sa ito, Mama Mia. Magbabayad ako sa tao mo pero ibabawas mo to mamaya, ha? Magbabayad. <laughs> Ah, di ba? Eh, si Mama Mia, suki ko rin yan sa dinakdakan, ha? Pero bukas, hindi ako gagawa ng dinakdakan dahil pagod na pagod si Ka Turing dahil wala yung rider ko ngayon. Ako po ang sumabak ngayon. Ha? Eh, okay na ako, boundary na ako, natamad na ako, sobrang pagod, dami. Eh, sobrang init, kaya naalala ko yung ating isa kasamang negosyante na si Mama Mia dito sa Gavin's Milk Tea, ha? Ng Gavin's Cafe, ha? Hmm. Panalo. Panalo po. Ito po rito sa Gavin's Cafe dito sa may Dollar.